Mga ka-reels, medyo magandang tingnan ang dashboard ko dahil sa naghahati ang kulay ng berde at ng pula. 50-50 ang lagay nila ngayon. Dalawang reels ang ina-upload ko araw-araw, isa sa umaga at isa sa gabi. Magkaiba ng content ang dalawang reels para may variation. Bakit kaya ang kaunti ng aking views samantalang may malaking bilang naman ang aking reach? Lumalabas na parang dumaan lang, walang view? Siguro nga hindi gaanong engaging at entertaining ang aking mga reels. Pero sige lang, baka hindi pa napapanahon. Tuloy-tuloy lang tayo. Go, go, go! At least magandang senyales na ito na naging berde na ang aking 3 second views. Maintain ko na ito at pagbutihin pa paggawa ng reels.